Kabataan, pag-asa ng bayan. Consummatum est! O ikaw na iyang may pakpak ng nais at handang lumipad sa rurok ng langit upang kamtan yaong matamis na himig doon sa Olimpo'y yamang nagsisikip. Aking ilalahad ang mensaheng sana'y magbigay tinig upang turuan at magbigay liwanag sa malupit na katotohanang kinakaharap ng aking mga kababayan sa ilalim ng mapang-aping kolonyal na paghahari. Laganap ang pang-aabuso sa kapangyarihan na naglalayong magpanggap na bulag at tanging tagamasid lamang na walang pag-indayog sa mga maling kalakaran, walang kalayaan sa pagsasalita. Tinanggalan ng mga kabataan ng pagkakataon na ipahayag ang kanilang mga saloobin at opinyon ng walang takot. Paghihigpit sa pag-aaral na naglimita sa kakayahan na ituloy ang kanilang mga interes at paninindigan na dapat ay kanilang malayang nagagawa. Mananakop na gumagawa ng karumal-dumal na gawain na higit nagpatibay sa mapang-api at hindi makatarungang pagsasamantala at pagmamaltrato. Ngunit ang pag-asa ay kumikislap pa rin. Isang ningas sa gabi, sapagkat ang oras ay isang ilog na dumadaloy patungo sa liwanag. At kahit na ang nakaraan ay maaaring magbigay ng mahabang anino, ang hinaharap ay may pangako, isang bagong awit ng kalayaan.
Dito hango ang kanyang sikat na quote na "Kabataan, ang pag-asa ng bayan." Ito ay kanyang isinulat sa Unibersidad ng Santo Tomas noong siya'y 19 na taong gulang. Umani ito ng unang gantimpala sa timpalak sa pagsulat ng tula na itinaguyod ng Liceo Artistico Literario, samahang binubuo ng mga taong mahilig sa panitikan at sa sining noong 1879. Mga Kastila at katutubo ang lumahok sa paligsahan, ngunit ang lupon ng inampalang binubuo ng mga Kastila ay humanga sa tula ni Rizal at ipinagkaloob dito ang unang gantimpala. Hindi lamang ito ang kanyang obra, kundi marami pang iba, katulad na lamang ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo na nagbigay daan upang magising ang diwa nating mga Pilipino sa kamay ng mga Espanyol.
O dakilang araw ng tuwa at galak, magdiwang na ngayon, sintang Pilipinas. Magpuri sa bayang sa iyo'y lumingap, umakay sa iyo sa magandang palad.